Ah, magandang tanghali mga idol. Ako naman po uli ay nagagamas ngayon. Nagagamas uli po ako ngayon. Ito po ang mga ginagamas ko. Oh. Ah, Laguna po ng sukal dito sa aking pan, paligid ng aking bahay. Ito po. Hmm. <clears throat> Hirap pong magamas. Mahirap magamas. Hmm, binubunot. Yeah. Laki na po ng nagamasan ko ay. Doon na po sa ano, sa likod. Bah. Hmm. Medyo ko na po ay. Malago na yung mga damo. Kaya po ginagamasan ko na. Yun po. Oh. Hmm. Talagang pa pahirapan ang magamas. Hmm. Tapos tatapon ko mga idol. Yun yun. Ito po ang mga ginamas ko. Ito, paikot. Paikot. Ito po yung muhon. Naputol na. Naputol na yung muhon. Ito po ang kuan, pagitan. Hanggang dito ay ako'y nagamas na. Malinis na. Malinis na dito sa pagitan namin. Hmm. Tapos may hinawan ako dito. Hinawan. Tubig ulan. Tubig ulan yan mga idol. Ito pa po ang gamasin ko dyan. Oh. Yan, yan pa. Malaki pa. Pagayon pa. Hanggang doon. Yan. Ito po yung mga tanim kong mangga. Saka mahogany. Yan, mahogany. Mangga. Mahogany. Yan. Mangga, mahogany. Ito po ang mga tanim. Yan po ang nagamasan ko. Hanggang doon, haba na. Tapos hanggang dito po. Dito ko po tinatapon. Oh. Mga damo. Yan mga idol. Magandang tanghali po. Tanghali na eh. Lang po nagagamas po uli. Nagagamas uli. Laki pa po ng gamasin ko. Yan pa. Hmm. Mamayang hapon, gagamasin ko pa yan. Pag ganyan pa yan. Oh. Pag ganun.
Mga daming langgam nangangagat. Ay ko. Nangangagat po mga idol sa paa ko ay langgam ay. Mamaya naman po ako magagamas. Ay, papahinga muna. Uwi na ako sa bahay. Uwi na ako sa bahay mga idol. Yan oh. Huh. Pagod. Ito lang naman po ang bahay. Sa likod bahay, likod lang naman po ng bahay ang ginagamasan ko. Mamaya naman po at ban. Medyo tanghali na mga idol. Gandang tanghali po sa atin lahat. Ako naman po ay nagamas mga idol. Medyo mamaya ay uulan na uli. Salamat po at magandang umaga po. Ah, tanghali pala. Tanghali na eh. Yan po ang aking anak na pogi oh. Tapos yung aking asawa. Ayan po oh, bagong ligo na. Yan ang aking asawang maganda. Aking anak na pogi oh. Ako'y manghihinaw. Salamat po at magandang tanghali. God bless po.